Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Well, unang-una sa lahat, syempre, eh, kinakailangan, eh, wala tayong ika nga ay any act of cruelty against animals is obviously not allowed by law. Pero syempre, kung binaril mo yung aso, eh, hindi ka naman pwedeng idemanda ng pagpatay or ng homicide or murder as the case may be kasi tao yun. So if that would be the case, ay maaari ka maidemanda under said Republic Act at maaari ka rin hingan ng danyos nung may may-ari. Ano. Kasi syempre, hindi din naman, sa totoo lang, eh, problema kasi talaga sa Pilipinas yan. Yung mga hayop, eh, pinapakalat-kalat natin tapos nahayaan lang natin dumumi sa kalsada. And of course, that is something that kumbaga hindi natin dapat ginagawa. Pero syempre, hindi naman tatama na pag nakita mo yung baril, yung aso ay babarilin mo, no?
Oo.
At hindi tama yan kasi nakakapag gawa ng pangamba sa neighborhood, ano, o doon sa kanilang komunidad.
Hmm.
So in fact, administratively, eh, pwedeng idemanda rin yung pulis na yan para siya ay matanggal sa serbisyo at para siya ay managot sa kanyang ginawa.
'Di ba dahil lang sa aso, ganun na nangyari sa'yo? Oh my gosh, nakakaloka. But paano naman, attorney, kung halimbawa ang nakakagat yung aso mo?
Oo.
Ang responsibility nun hindi ba naman nasa owner ng aso, hindi ba?
O nasa may may-ari, syempre kinakailangan yung aso ay hindi mo basta hinahayaan. Kasi ikaw ang extension niyan dahil ikaw ang may may-ari.
Hmm.
Kung sakali makakagat yung aso mo, eh di maaari ka din demanda sa korte para magbayad ka ng danyos kasi hindi naman pwede.
Anong kaso dun?
Well, ang tawag din dyan, parang pasok din yan dun sa torts and damages, eh, sa torts. Kasi may pagpapabaya sa'yo, may tinatawag na negligence.
Mm.
So, hindi naman pwedeng, hinahayaan mo lang magtatatakbo yung aso mo, tapos eh, nangangagat yan, di ba?
Mm.
Meron
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.